Guys, for today's video, here we are again to another vlog.
Another vlog.
Welcome back to our YouTube channel, Alynna.
May dyan na din. Pasyakat dyan.
So guys, may gagawin tayong challenge today. Ito nga pala yung challenge natin, guys. Pag kakain ka ng kalamansi, pag naasiman ka, ibig sabihin crush mo si Momal. Guys, huwag na natin patagalin.
Umpisa natin.
Umpisahan na natin. So guys, ito na nga yung ano natin. <laughs> So guys, huwag na natin patagalin.
Umpisa natin.
<laughs> mm, ito, mag, magsimula na tayo. Kakainin niya pag <laughs> tignan natin kung crush niya si Momal.
<laughs> Ay.
Anja.
<laughs>
Ay, di ba wala? Kakain mo lang.
Hindi, astan! Crush niya si Mama!
Ay, hindi.
No, crush na?
Wala.
Crush na.
Ay, hindi.
Ay! So, ikaw na no.
Wala, promise. Siya na naman. Huwag na sinanto. <laughs> Crush niya si Type. O, hindi si Moody. Crush niya si Moody. Kung na sila. Five. Four. <laughs> Three.
Kawan kawan kak.
Two. One.
Kawan kakak.
Hindi ko siya crush. Yung si Zype, yes.
Ayo.
So, ayan. Another challenge. Ganon din para, pero hindi si Mama na si Zype. Si Ashraf. Sa akin si Ashraf, sa'yo si... Si Cody.
Tayo.
Hindi. O, hindi. Si Dikoy.
Ano tayo tipe.
O si Dikay. Ah, siya yung mauna. Tingnan natin.
Hindi tayo makita. Ikaw na muna.
Oka.
Wait lang. Hindi yan.
Oh.
<laughs> No!
Kainin mo ito muna.
Yehe.
Anong lasa to, guys?
Nope.
M D. Ah! M D. Ang
Masarap siya, guys.
Gue. Hmm.
Hari kayu.
Ah, ikaw.
Eh kayu.
Hilo. Ang center. Ay, huwag mo padamin.
Ne. Ne. Paro.
Hmm.
Hmm.
Ano, ano?
So guys,
Ka, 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 ka. Hmm. Batang puti di ibagkalo.
walang effect.
Ka, kayo, ka, kayo.
So if nanalo kami, kakain kami ng ito, jelly. So, totoo, hindi crush namin si Zai, si Mama. Mm, yeah. <laughs> So guys, kainin na natin jelly.
Anong bakalasa niya to, guys? Sayang muna. Hey!
Ang, ang flavor, ah, ni? <laughs> Hello guys, anong lasa yan?
Kaya mo ba?
Ano ko na hiya? Pagkatapos, bubble gel.
Kung di na na si ma'am, prepare na siya kami.
Sarap yung mango. Sarap.
Parang sarap. Charing! <laughs> Joke lang.
<laughs> So, yan. So,
Ready?
so guys, set, go. Basta!
Ang sarap.
Kawan kita maka. Kawan kita. Kawan kita kalamanti.
Masarap siya.
Kawan kalamanti ko na.
<laughs> Medyo ano siya, maasim. So, ito na naman bubble gel. Lagyan, mm, lagyan na natin ng
Hmm.
Kak.
kalamansi. So, buksan na natin, guys.
Tuan ka.
Ano yung <laughs> gamit?
Kawan kita rampung.
Wrong, wrong.
So, ito, guys.
Kawan kita rampung ka. Ah. Muka kawan kita rampung.
Yan, guys. Sarap itong lasa na to.
Ready pa ang kanan tayo.
Wait.
Hindi ka na.
Oh, kawan kita.
Hindi.
Hindi kaka. Oh, kawan kita.
Oh.
Kawan kaka.
Ano na lang. Mango. Favorite namin.
Kawan kita. Kawan ka.
Isa na lang. Bigyan na natin sila.
Wait lang, atin natin.
Hahati sila.
Punta na kayo to.
So guys, tapos na. Ito na naman kakainin natin. So yan. Bigyan na natin ng...
Oh no! Kahit na ano, matamis. Ang alat na touch.
So, tignan na natin. Let's go.
Sarap. Parang magmukbang tayo.
Maanghang siya.
Hindi mo. Masarap. Stop. Stop.
Maanghang guys.
Sayang, hindi kami mahilig nag-makeup. Kahit anong gawin namin, hindi kami mahilig. Like, wala lang. Mga fake friends, basta nila yan.
True. Isa lang yung nabili namin guys. Dahil wala na, last na to. Kundi dalawa sana yung bibili natin.
Pero kulang yung pera. one hundred lang yung pera namin. Ito is sa twenty. Apat na eh.
Super anghang.
Kumain tayong kutsara. O M D. Ay, mga
Super anghang.
bawal uminom tubig, guys. Ay, kung mag-challenge tayo, ulit na. Parang bawal mag-inom ng tubig. Hindi mo yan.
Anghang.
Okay, swerte kakanin ko sa ang init.
Kanina guys, muntik na sila nag-aaway ni Fake Friends.
Mm.
Kala na yun, nagsiselos kami ako.
Never. Sa kanya na yung gangster.
Sa kanya na.
Tapos iyak to, te. Kasi nasasaktan siya, guys.
Hindi guys, kasi meron na sa akin. Taga dito lang.
Search niyo ako. Zypher.
Zyph. Alzheimer.
Kundi Zypher.
Hindi Alzheimer.
Ito lang daw. Hmm. Sa friends daw, sabi nila.
Pero si Moody, parang, mm, my best friend siya.
By best friend.
Huwag siya mangarap.
Tapos ex niya yun, te. Tapos sabi ko, mag-best friend na muna tayo. Doon.
Tuktuan matalalim doon.
Uy, uy. Napaiyak. Namiss ko sa'yo. Sorry. <laughs> Oy, joke lang.
Si M.
Napaiyak.
Hulaan niyo kung sino si M. Comment na lang kung, kung mahulaan niyo, comment niyo sa comment section.
Wala kay dukuan kumariam.
Pag, pag nahulaan niyo,
Reload.
reload. Tsaka, mag-shout out kami.
Hmm. Nandun sa vlog namin, di ba? Yung dati. Doon. Si M. Tapos, oh. Motor.
<laughs>
<laughs>
Motor daw guys. Ala, sobrang anghang.
Sino? So, in gym.
<laughs> Oh, no. O M G daw.
Uy, O M G. Alam niyo guys, ang ganda mo. Sabi.
<laughs> Bakit nakita mo?
Wala naman tao maganda pa.
Ako kakamagunaton ni nana.
Okay na guys, tapos na kami.
Magunaton ni nina. Ako na nina.
So guys, dito na nagtatapos ang aming video. Don't forget like, share, subscribe.
Ito tangan, ito tangan.
So time for shout out. Shout out kay Shermalyn. Wala siya dito guys. Andito siya ano. Saan ba?
Tatay.
Hmm, sa tatay niya.
Wow.
So guys, dito lang. So guys, thanks for watching. See you next video.
Bye-bye.